Pag kumpleto at nasa bahay lahat, ganito po ang lutuin nyo. Oh. Kung isda at gulay po ang madalas nyong hinahangad na mapanood sa mga cooking videos ko, eh hindi po kayo mabibigo dahil yan po ang talagang gustong gusto kong lutuin para sa amin din sa bahay. Basta kung anong isda meron po kayo, kinakailangan ay sariwa, pagulungon nyo lang po sa harina o cornstarch bago iprito, tustahing maigi at nasa sa isang team po tayo.
Unahin ko muna itong sibuyas ha. Pagkatapos ng isang minuto, yun munang karot po ang lalagay ko ha. Sandali, ilalagay ko rin po itong ating patatas. O ganire. Tsaka natin igisa itong ating bawang. Kasi masusunog yung bawang kapag ka isinama natin dito sa ating uh, patatas at karot eh. Patisan nyo na po, dalawang kutsarang patis. Nyo na rin po ng toyo, dalawang kutsarang toyo. Pamintang durog, pati kamatis. Ketchup na po lamang ha, dalawang kutsarang ketchup. Dalawang tasang tubig. Hayaan na po natin kumulo at tuluyan ng lumambot yung ating patatas. Oh, malambot na po yung patatas. Oh, tinitinidor-tinidor ko, malambot na eh. Piranggot na repolyo po. Ipo. Yun. Kasama ko na po itong broccoli, oh, nakita nyo. Dapat po eh, bitsuelas ang kalagay, Baguio beans. Eh, kaya lang po eh, wala naman akong Baguio beans. So ito na lang po ang aking isinama, isang maliit na broccoli. Masasayang. Kakapiranggot eh. <laughs> Sandali, bago natin takpan, tikman muna nga natin ha. Tikman, tikman. Naku po, sarap. Ngayon po isara natin, hinaan po natin ng apoy. At mga siguro isang minuto lamang eh, susunod na po natin yung rekado. O, isang minuto. Lalagay ko rin po itong pechay. Meron na po talagang pechay. O, ito po yung ating cornstarch. Lagyan po natin ng tubig. Idiin-diin nyo lamang ha. Saka po natin ilagay itong ating tilapia fillet. Ito namang tilapia fillet, parang tatlong malalaking piraso po ito na hiniwa ko ng maliliit. Kung kakain na kayo. Hindi ko na po isasama itong cornstarch na ginawa ko, pero kung gusto nyo, dapat po isinama natin bago natin ilagay yung ating isda. Lagyan po natin ng konti at halu-haluin natin ng konti at nang lumapot po yung sabaw. Dahan-dahan lang ha, at magka magkadurog-durog yung ating isda. Oh, magugutom talaga kayo dito. Ang lapot ng sabaw. Gusto nyo po bang dumaan? Ito ang aking niluto oh. Naku po. Ho ho. Arini po oh. Talagang tatagaktak ang pawis nyo pag natikman nyo itong niluto ko. Tignan nyo nga oh. Pira-pirasong gulay, pinagsama-sama, nilagyan ng fish fillet, nagkausto. Gusto nyo bang dumaan? Tenat mabigyan kayo ng kapiranggot. Yung Tupperware na lalagyan, isoli nyo po ha. <laughs> O ito po ang ating fish macau.
Ayos po ba? Nag-i-enjoy po ba kayo? O siya, hanggang sa susunod po muli, bukas, gagalingan din natin yung mga simpleng ulam lang, madaling lutuin at masarap kainin, yung papawisan po kayo. Ayos! Ron Bilaro po!